Mga pre, sa Sabado ah. Punta kayo sa Factory 1. Doon ako magsi-celebrate ng birthday ko.
Sana all.
Adjust ko. Sabado, gabi, alas 7. Alas 7, alas 7 en punto, doon na kayo.
Hindi totoo yan.
Doon ako magsi-celebrate. Lahat ng trabahador ng company, pakakainin ko. May lechon pa.
Wow!
<laughs> Mayroon pang salad.
Wow!
Mayroon pang spaghetti.
Wow!
Ano yung niluluto mo?
Tuhod.
Wow, sarap niyan.
Tuhod.
Pakain ako.
Tigas pa yung tuhod.
Sarap ng sabaw niyan.
Ha?
Sakto sa mga nirarayuma yan.
Oo, ah.
Gamot yan.
Ay, hindi.
Ha?
Wala to sa rayuma.
Gamot sa nirarayuma yan.
Oo. Wala akong rayuma, sasabihin, pero munggo!
Masarap yun, yung tuhod. Gamot talaga sa rayuma yun. Yung tuhod. Ay, yung tuhod. <laughs> Yung munggo, ay, yung munggo. Yung ano, yung pata.
Pata pala. Iba yan?
Magapagkape na nga. <laughs>